Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay magpursige po tayo sa ating ginagawa po sa araw-araw at bago po tayo gumising sa umaga, pagkagising sa umaga, pagkatulog sa gabi, ay manalangin po lamang po tayo. Kahit isang Ama Namin lamang po ay bukal sa puso, na bukal sa puso ay tatanggapin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yan. Pagdarasal po. At humiling po tayo para gabayan po tayo kung ano po yung kailangan po natin, basta isa Diyos natin po ang panalangin po, eh, kahilingan po ay pagkakaloob po sa atin ng ating mga ninanais po. At sana po ay pasensya na po kayo kung may nasasabi po ako na kwan po dito. Minsan po kasi may nagko-comment sa akin na masama. Pinapasa Diyos ko na lamang po yung comment niya. At maraming salamat sa kanya sa pag-comment po. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. At sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Ang babahagi ko po sa inyo, napaka-importante po ito na pangontra sa masamang espiritu po. Ito po yung magagamit po sa panggamutan po ito, pangontra sa masamang espiritu. Magdasal po ng isang Ama Namin, dasal po ng isang Ama Namin at isunod ito ng usalin po sa isipan lamang po at ipo sa iyong dibdib o tubig inumin tatlong beses. Kung gagamitin nyo naman po sa panggamutan, ipo sa tuktok na may sa pasyente o sa tubig, ipainom ng tatlong beses po. Ipainom sa may sakit po. Ito po inuusal po ng tatlong beses po at ipo sa tubig, ipainom sa may sakit po. Pwede rin po itong gamitin sa pangkumbate po. Kung ipo nyo sa nakikipagkumbate po kayo sa masamang espiritu, para makontra po siya, ay ipo sa tuktok puyo o ipo nyo sa kanyang harapan po ng pakrus po. Pag nakikipagkumbate po kayo, kung nanggagamot na po kayo. Karamihan po dito ay wala po siyang, wala pang nakakaalam po ito, aking ibabahagi. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo. Isulat nyo lamang po sa inyong libreta at magagamit nyo rin po ito kung kayo po ay manggagamot na po.
Basta magdasal po kayo ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. At ihipo sa tuktok na may sakit. Bago nyo po ihipo sa tuktok na may sakit, ihipo nyo muna sa dibdib po at ihipo nyo sa may sakit po. Pwede rin po itong ihipo sa kamay. Tapos ipatong nyo po sa ulo niya. Patong po sa ulo niya na may sakit. Tapos usalin nyo po ng paulit-ulit po ang orasyon na to. At iikon nyo po na pagkatapos yung mausal po ng kon po, sabay nyo pong ipakross sa kanya. Sabay nyo ipakross po sa harapan niya. Pag naiipon nyo sa kamay mo, na ibulong nyo po ng tatlong beses po ito, ipakross nyo po sa kanya, sa pasyente po. At lalayas po yung, at makukontra po yung masamang espiritu. Lalayas po na hindi niya makakatigil po, makukuhan po yung kapangyarihan ng orasyon na to. Napakabisa po ang orasyon na to na aking ipagkakaloob po sa inyo. Ang orasyon po na to ay ai mai, ai lii, ai yuk, ikuwa, kuwi, hiyu, yuok, amdatur, bigutuom, salmangi. Usalin po ng tatlong beses po sa isipan po at ihip po sa tubig, sa tuktok ng pasyente po. Narito po ang orasyon po. Paki-screenshot po para makita nyo malinaw na hindi po kayo magduda po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.